So, ito na siya guys. So, na-open ko na siya.
Submit, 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 submit.
Wow. Ito na pala yung number niya. Ah, okay.
Diyan sa baba, diyan sa baba yung ano, play na.
So, ganito lang yung ano niya. Yung isang cover. Ganyan. Tapos, dito sa, dito sa ano, sa white, dito sa isang likod, ang nakalagay ang pin. Okay. So, ang bilis lang dumating nito guys, kasi na-monetize ako January seven or January eight ata yun, na-monetize ako. So, January eight. So, dapat pagka, um, pagka February na ata yun, nag-ano na ako, nakakuha na ako ng ten dollars para dito sa pin. So, ayun, nag-apply na ako para sa pin. Tapos, pagka, ayun na, so, nag-submit na ako ng, ng ano ako, ng, may account ako sa AdSense pin, sa AdSense. So, pagka March, ano, pagka March seven, pagka March seven, nag-resend ulit, March seven, oo nga, March seven, nag-resend ulit ako kasi hindi pa to dumating. Pagka resend ko, March seven. Tapos, ito pala is, na, napa-deliver na siya ng March eight. Ito, so, ayan. Tapos, dumating siya dito sa amin na, na-deliver dito sa bahay is March seventeen. So, ano lang ako, isang beses lang ako nag-reset. Kaya may tatlong attempt pa sana ako mag-resend sa kanila. Kaso no, dumating na to. So, ito na siya. Hindi na ako nahirapan. Hindi na ako nakaabot sa mag-manual pa. So, ito, dumating is March seventeen. Tapos, nabuksan ko ngayon lang, April five. So, ang tagal. Uh, magwa one month na sana to dito ngayong seventeen. So, yung pagka-excited ko, parang na-expire na siya kasi <laughs> natagal ko na dito nahawakan dito sa bahay. So, ito siya. So, ayun lang guys. So, salamat sa iyong suporta. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na rin sa aking channel kapag bago ka pa lang. At click mo na din po ang notification bell para more updates sa susunod na video na aking i-upload. Thank you for watching. Ingat and God bless. Bye!